Yun, laki talaga ng buwan, oh. Yeah. Yun oh, yun oh, yung laki ng buwan, oh, umangat na, oh. Ang laki talaga niya, oh. Alam nyo ba na kapag kabilugan ng buwan daw, nagsisilabasan daw yung mga aswang. Naku, lagot. Lalo na yung mga bata at buntis. Yung mga buntis dapat ano dyan. Dapat may mga bawang kayo dyan. Kung wala kayong bawang, kahit boy bawang na lang. Basta may katabi kayong bawang, boy bawang, pwede na yan. Ano ba, delikado yan, oh. May mga lalabas daw ng mga aswang niya pag bilog ang buwan, ah. Wala, lagot, lagot. Ano, laki, oh. Delikado yan, oh. Oh, yun, oh, yun, oh. Oh, oh. Laki talaga ng buwan, ah.